Diha gyud ko kalingkod sa umbako da daplin, ma'am, kay diha may ko tiglingkuran. Nya kay stroke ba ako. Karon kay gigutom man ko, mubalhin ko adto kay nailuto gitakloban. Kay motimo ko. Di kusog sa ipakat sa kuno paglingin ako. Hala.
Nakapak talaga ma'am.
Oy, wala na may mga bahay na punog ko ginawa ko ta.
Follow for more.
Ginawa na usab ni. Pati ako singgit ma'am.
Sugad dito
Pag sulod kusog kayo pag sulod rin magapak na.
Murag di lang po kay kusog nga paminaw. Di lang po kay kusog pero nawala na sa break sa ibabaw pa, wala break.
Nay, katong kato bang ulit na ako dito katong pagkakuha. Kato bang driver, ma'am, nakaistorya mo sa lalaki, no?
Oo, lalaki.
Ah, nakaon ba ni ma'am nga nango ba siya sa dito mga Kainom ba sila or wala pa?
Murag wala gyud, murag wala.
So bato sila mga estudyante na.
Ang istorya niya nga makatulog daw kabay, makiglaag daw niya sa palpalan dito sa palpalan gikan. <clears throat> No to ya. Kay nahaybol man sila kay wala nawad ang break ba. No to nga. Sus, diretso man gid sir. First time gid sir. Tigil ako kuyawa gid kay paglingin ako gabukal-bukal ang dugo sa baba. Bitatong isa kay ginakulo magdalikod wa ko wala ako kita ang isa gyud kay sus naginhawa pa niya kusog kay baba. Dugo sa ilong ug baba ko ginaw.
Bang paniid, ma'am, katong mga babae diri. Na may putluan jud sa kinabuhi ng mga babae. Mga tabang ra ba?
Katong isa man murag katong isa in the spot ito isa wa na gyud to.
Wala kalimo.
Wala gyud kalihok sa duha. Ay katong isa pod kusog pa yung ginawa pero gabugwak na siya dugo sa iyang ilong ug baba. Puto pa din ako sige tabang in taon mo kay kanang isa salbara in taon niyo kay buhi pinang isa.
Pero ma'am, wala gyud mga bata.
Oo, wala bata
Ano sala?
Ay duha pero to kay hikap-hikap sa baka.
Na angilan ra.
Pati si nanay naangilan kay gigutom, gigutom.
Diha mo gyud o diha ko sportahan.
Portahan ko siya naglikod, no?
Kuno na. Gutom man eh. Naamay, bitak ko ba diyang luto mo, hinay-hinay ako balhin ato. Nagkaon ko, mapagi pa ko kita ko sir, paglingin ako. Saan to ni baka mo, di ba po kay kusog nang nararas doon ba?
Nay, mga ang katong edad nila imong gibana-bana sa mga mga minor de edad sa dito sila. Ros.
Murag mga 20 hom tong mga bay, mga 20. Katong lalaki noon, murag wa pa'y 20 tong laki. Katong mga bay, murag daan na mga 20 na gito.
Nay, salamat kayo ha.
O, sige, sige.